Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, ang ganda ng ating tatalakay ngayong umaga. At alam ko na lahat kayo ay makaka-relate, lalo na ang mag-asawa mga kasawi. Ano ang tatlong sign na nasasaktan ang isang lalaki sa breakup nyong dalawa? Ang una natin na sign mga kasawi is nakablock ka sa social media niya. Alam niyo ba kung bakit mga kasawi? Malalaman natin ang isang lalaki na talagang nasasaktan ito ng sobra kapag once na blinak tayo sa social media. Alam niyo ba kung bakit mga kasawi? Siyempre, ayaw niyang makita ang mga update mo sa post mo, sa F B o kung saan man na social media na blinak ka mga kasawi. Kasi ayaw niya na makikita ka. Ayaw niya na nagkakaroon pa siya ng update tungkol sa'yo kasi nasasaktan siya. Hindi niya man sinasabi sa'yo directly na talagang nasaktan siya sa pagka-break up niyong dalawa, pero ito yung nararamdaman niya. Para naman wala na siyang ma-update tungkol sa'yo, sa buhay mo, ang nagawa niya ay tuluyan ka na niyang blinablock sa lahat ng social media niya mga kasawi, para wala na siyang update pa para sa'yo at mga post mo palagi mga kasawi. Ayan yung ating una na sign. Ang pangalawa mga kasawi is nag-iiwas siya na makita ka. For example mga kasawi, nagkasalubong, instead na parehas kayo ng isang way, pero ang gagawin niya ay liliko siya sa ibang daanan para hindi ka niya makita. Umiiwas siya dahil ayaw kanyang makita mga kasawi. Dahil ayaw niya na mararamdaman mo na nasasaktan pa rin siya sa pagka-break up niyong dalawa mga kasawi. Para makaiwas sa sayo, iiba ang tungo ng kanyang way dahil para lang hindi mo mapansin na iba yung aura niya, hindi mo mapansin na nasasaktan pa rin siya dahil hindi ka pa rin niya kayang titigan, hindi pa rin niya kayang ikaw ay makita dahil andun pa yung meron pa siyang pagmamahal or nasasaktan pa rin siya kapag ka once na nagkikita kayong dalawa. Kaya ang ending ang ginagawa niya ay iniiwasan ka niya para yun ang pinaka the best way para lang masabi niya na nakapag-move on na siya sa sarili niya, pero hindi naman talaga mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlo mga kasawi is nagkakaroon sila ng panandaliang relasyon. Alam niyo ba ang isang lalaki para makalimot sa isang breakup na masakit, alam niyo ba ang ginagawa nila? Ay nagkakaroon sila ng ibang relasyon sa ibang babae kahit hindi naman talaga nila mahal, para lang masabi nila sa sarili nila na makapag-move on na sila, para lang makalimutan ka yung sakit na nararamdaman nila ay para panandaliang mawala. Pero ang ending nito mga kasawi, kahit na anong gawin ng isang babae ng kanilang relasyon ay masaayos, pero hindi ito magiging ayos. Alam niyo ba kung bakit? Kasi hindi naman talaga niya totoong mahal ito mga kasawi. Kumbaga panandalian niya lang yun, panakip-butas ka lang para naman masabi mo ay meron na pala siyang jowa. Para hindi mo ma-feel na nasasaktan talaga siya sa pagka-break up niyong dalawa, mga kasawi. Ganon ang ginagawa ng mga kalalakihan para mas mabilis silang mag-heal, mas mabilis silang makapag-move on sa isang babaeng minahal nila at Para hindi sila mahalatang nasasaktan sila sa pagkawala nyo, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na sign. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Lagi niyong tatandaan, mga kababaihan, malalaman nyo ang isang lalaki na masasaktan sila kapag ginawa yan pangatlo na yan, isa, dalawa, tatlong sign na yan. Kasi ang isang lalaki kapag ka hindi naman ito nasasaktan, alam mo ba, baliwala lang sa kanya. Kahit na mag-post ka sa social media, kahit anong gawin mo is okay lang para sa kanya. Lalong-lalo na yung pangalawa, ganun din. At pangatlo, wala siyang pakialam sa'yo kung ano yung mararamdaman mo tungkol sa kanya. Dahil bagkos, hindi naman talaga siya nahi-hurt. Pero kapag once ang isang lalaki ay nasaktan ito sa pagka-break up nyo, lahat gagawin niya, magiinom yan, makikipag-away yan, lahat gagawin niya para lang makalimot sa nasakit na nararamdaman niya, mga kasawi. Ganun kasi yung mga kalalakihan. So yun lamang po, mga kasawi, yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin. Sa walang sawang pag-share, pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi. Mahal kayo ng inyong advisor.